Masayang masaya ang bayan ng Mansalay nang matapos ang regular games ng OMPL. Wala kasing nakuhang talo ang kanilang team at dahil dito ay may ilang mayayamang tao rito ang nagbigay ng donations para sa mga players. Nagkaroon din nga ng mini program noong Lunes sa munisipyo at lahat ng mga players ay nandoon para opisyal na pasalamatan. Masayang masaya ang bawat isa sa munisipyo at ganoon din ang team ni na Gerald. Masaya nga rin si Ricky na pinagmamasdan ang mga kakampi niya. Hindi kasi ganito sina Gerald noong una niyang nakilala at nakasama ang mga ito, pero ngayon, ibang-iba na sila. Naranasan na nilang makaranas ng masarap na panalo at nagpataas lalo ito sa kumpiyansa nilang maglaro. Salamat, coach. Mahinang winika naman ng dalawa niyang katabi na sina Terence at Andrew. Saan kayo nagpapasalamat? Lahat tayo ay nag-effort para mangyari ito. Sagot naman ni Ricky na tinapik sa likod ng dalawa. Huwag kayong hihinto sa pagbabasketball ah. Mag-aral kayo ng mabuti pero maglaro pa rin kayo. Oo naman coach, idol ka namin eh. Sabi naman ni Terence at si Andrew naman ay parang namula ang mukha. Naging idol na rin nga niya ang kanyang Sir Ricky at hindi niya ito pwedeng ipagkaila dahil may jersey na rin siya na Mendez sa kanilang bahay na nakita niyang tinitinda sa bayan noong nakaraan. Nang linggo ring iyon naganap ang ilang days na Foundation Day ng Balugo NHS. Naging busy nga si Ricky sa school. Tagumpay ngang ginanap ang event ng school na dinaluhan din ng maraming alumni. Tumapat din nga ito ng Valentine's Day kung kaya't may programs din na related dito ang kasama rito. Makikita nga si Richard Hidalgo na naglalakad ng araw na iyon. Pormado ito sa suot na fitted black pants at black shirt. May makislap din itong kwintas at may hawak itong bulaklak na nabili niya sa labas, iyong artificial rose. May nakadikit din ditong card na pula at habang naglalakad siya at sinasalubong ang mga estudyante ng Balugo NHS ay makikita naman ang kapreskuhan sa kanya. Papunta siya ngayon sa section ni Sir Mendez para bigyan ng bulaklak ang type niyang babae roon. Easy lang ito sa akin, sabi niya sa sarili, at nang marating niya ang pinto ng room ay doon na nga napahinto ang mga estudyanteng nasa loob. Si Stephen nga ay napakulbit sa mga barkada niya nang makita si Hidalgo. Wala nga sa room nila si Andrew na sa pagkakaalam nila ay tumutulong sa student council sa pag-asikaso ng ilang bagay rito sa school. Naroon nga rin si Terence para umasiste rin doon. Kumatok si Richard Hidalgo sa pinto ng room at makikita naman ang pagtayo ng isang matabang babaeng estudyante na malapit doon.
Sino kaya ang crush nitong si Hidalgo dito sa section natin? Tanong nga ni Stephen at makikita naman ang pasimpleng pagkuha ng picture ng kasama niyang si Jimuel kay Richard. Yes, Mr. Pogi, sinong hanap mo? Tanong nga agad ng matabang babaeng kaklase ni na Stephen kay Hidalgo na sumilip agad sa loob para hanapin ang kanyang pagbibigyan. Nandyan ba si Miss Faye? Sa sinabing iyon ni Richard ay doon na napaseryoso ang mga nasa loob na napatingin sa kaklase nilang nasa dulo na kasalukuyang naglalaro ng chess laban sa isang lalaking kaklase nito. Makikitang nakasombrero ang babaeng hinahanap niya. Sina Stephen naman ay napatawa nang marinig ang sinabi ni Richard. No comment na lang ako, nasabi na nga lang ng isa sa barkada ni Andrew na si Ron. Hayop ka Hidalgo, talagang si Faye pa ang nataypan mo. Good luck na lang sa'yo. Sabi nga ni Stephen na napatingin kay Richard. Ang mga kaklase naman nila ay napatawa at napatingin sa kanilang tomboyin na class president. Faye, may sutor ka, sabi ng isa at nang marinig ito ni Faye ay napakunot ito ng noo. Ha? Bulalas nito na parang hindi raw narinig. Isa nga rin sa kaklase niya ang lumapit dito at bumulong. Nang marinig ito ni Faye ay napatingin agad ito sa may pinto at lalong sumama ang timpla ng kanyang mukha. Tumayo nga ito at sinabihan pa ang kanyang kalaban na huwag siyang dadayain. Napalunok naman si Richard nang makita ang pagtayo ng kanyang pakay. Sina Stephen naman ay napangiti at parang na-excite sa mangyayari. Hi, good day, happy Valentine's Day, sabi agad ni Hidalgo nang lumapit na sa kanya si Faye na nakasuot ng black loose shirt at maong pants. Nakatupi pa nga ang kaliwang manggas ng shirt nito. Ano iyon? Pinapatawag ba ako ni Sir Mendez? Ito ang tanong ni Faye na matikas na tinayuan sa harapan ang preskong presko na si Hidalgo. Gusto ko lang sa iyong ibigay ito, sabi ni Richard at kasabay rin ng pagbibigay niyang iyon ay siya namang pagdaan ni na CJ Leviste at ng kanyang barkada. Pormado rin ang mga ito na parang aakyat ng ligaw sa kung saan. May dala pa ngang gitara ang isa sa mga ito. Nagdilim naman ang paningin ni Faye at inalis ang sombrero niyang suot. Parang na bad trip ito at binigyan niya ng hampas sa mukha si Richard na gulat na gulat. Gago ka ba boy? Sa iba mo iyan ibigay, kadiri ka. Bulalas ni Faye at doon na nga nagtawanan ang mga kaklase nito sa loob ng room. Sina CJ naman ay napatigil at tinawanan si Hidalgo. Suntukin mo nga Faye, bulalas pa ni CJ at si Richard ay napatingin agad sa mga ito. Mga siraulo, wika ni Richard.
Faye, kunin mo na itong flowers na bigay ko. Para sa'yo talaga ito. Wala akong ibang gustong pagbigyan kundi ikaw lang. Malakas na wika nga ni Hidalgo at doon na nga napakantyaw ang lahat. Namula tuloy sa hiya ang mukha ni Faye at napakuyom na nilapitan si Richard. Si Raulo. Bulalas ni Faye at binigyan nga niya ng suntok sa mukha si Hidalgo na ikinakantyaw lalo ng mga nasa paligid. Bukod pa dito ay kinuha rin ni Faye ang dala niya at itinapon mula sa taas ng building na ikinalungkot kunwari ng mga naroon. Oh, nakakalungkot naman Richard. Pang-alaska pa ni CJ at si Richard ay napasandal na lang sa tabi na tila nagkaroon ng black eye sa nangyari. Napailing pa ito at napakuyom ng kamao. Lakas loob siyang lumapit sa may pinto para tingnan ang pumasok na si Faye. Hindi ako susuko, Faye. Hindi pa ito ang huli kong pagsuyo sa'yo. Lakas loob na sinabi ni Hidalgo at tinamahan pa siya ng sombrero sa mukha matapos iyon. Nagtawa na ng lahat pero mababakas kay Hidalgo ang kaseryosohan na tila walang pakialam sa mga estudyanteng ginawa siyang katatawanan. Lakas ng tama mo, bulalas ni Faye na bumalik na sa kanyang pwesto na namumula ang mukha. Brad, paano kung siya lang pala ang kailangan mo para maaming babae ka nga? Sabi ng kalaban niya sa chess at sumama agad ang tingin ni Faye rito. Tatamaan ka sa akin. Bulalas ni Faye at napatawa na lang ang kalaban niya at kinabahan. Habang naglalakad naman palayo si Richard, ay tinugtugan naman siya ng barkada ni Leviste ng malungkot na kanta. Samantala, sa loob naman ng faculty room ay makikita ang ibabaw ng lamesa ni Miss Kat na ang daming bulaklak at Valentine's card mula sa mga estudyante. Natatawa na nga lang si Kat nang makita ito. Napatingin nga siya sa mga kapwa niya teacher at nginitian siya. Ma'am, alam mo naman, iilan lang kayong dalaga rito. That's normal, sabi ng isang teacher at bigla namang nag-vibrate ang phone ng dalaga sa kanyang pag-upo. May text si Gerald at tinatanong nito kung available siya mamayang hapon. Hindi ko sure kasi baka hindi agad ako makauwi para mag-ayos dito sa school. Ito ang sagot ni Kat at sinabi naman ni Gerald na okay lang daw. Hihintayin daw siya nito mamaya sa labas ng school. Anytime. Napangiti na nga lang si Kat nang mabasa iyon at sinabing sige. Nang araw namang iyon, kinahaponan, pag-uwi ni Ricky sa inuupahan niya ay makikitang may dala rin siyang ilang bulaklak at cards mula sa kanyang estudyante. Alas 6 na ng gabi siyang nakauwi dahil naglinis pa sila ng school. Mabuti na nga lang daw at marami silang nagtulong-tulong kaya napabilis ang kanilang gawain. Successful nga ang naging event ng school at nakakalap din sila ng malaking pondo para sa pag-aayos ng mga sirang bakod sa likuran ng BNHS. Pagpasok niya sa loob ng kanyang kwarto ay agad siyang humiga para damhin ang lambot ng kanyang kutson.
Napahikab na nga lang siya at napakapa sa kanyang phone na nasa bulsa. Nagdial siya ng number at tinawagan ito. Ikinabit din niya ang kanyang earpods at tumingin sa bubong ng kanyang bahay. Happy Valentine's Day! Pambungad niya nang sagutin ni Andrea ang kanyang tawag. Ngumiti naman si Andrea sa kabilang linya. Happy Valentine's Day rin. Sayang wala ka rito. Nag-date sana tayo. Oo nga, kaso hayaan mo na. Pwede naman sa ibang araw. Kahit hindi Valentine's Day. Sagot naman ni Ricky na medyo nabawasan ng pagod nang marinig ang boses ni Andrea. Pagpunta ko na lang dyan sa Calapan ng pa-Valentine's ko ah. Sira, kahit wag na, okay lang ako. Okay na sa akin ang makausap ka today. How sweet! Nakangiti namang sagot ni Ricky at sumimangot naman si Andrea sa kabilang linya. Pinagtitripan mo ba ako, Mendez? Hindi. Mabilis tugon ni Ricky na napatawa na lang sa sarili. Dito nga ay nagkwentuhan sila ng mga bagay na naisip nila. Mula sa foundation day ng BNHS hanggang sa mga ginawa ni Andrea ngayong araw. Nag-date daw sila ng kanyang ama at nagkaroon ng kaunting kwentuhan. Hindi mo pa rin ba sinasabi sa kanya na Duremdes ako? Bigla ngang naitanong ni Ricky. Hindi. Natatawa namang tugon ni Andrea. Bakit hindi mo sinasabi? Ewan ko, ayaw ko lang isipin niya na isa ka palang high profile basketball player. Baka mag-expect siya ng mataas sa'yo. Napatawa si Ricky. Kung sa bagay, hayaan na lang nating malaman niya ng kusa. Tsaka sa ngayon ay hindi naman iyon ang mahalaga. Nga pala, nakwento na rin niya sa akin ang pag-reject sa iyo ni Nagob. Sandaling sumeryoso si Ricky nang marinig iyon. Oo nga, baka dahil ayaw nila na may maliit sa team. Kinausap uli siya ni Papa at talagang ayaw ni Gob. Parang ikaw lang talaga ang ayaw niya at naiinis nga ako, sabi naman ni Andrea. Pero hayaan na natin, may iba namang team ang nag-aalok sa akin. Baka i-accept ko na lang iyong alok ni na Sir Domingo. Nag-post na ang Batangas Wildcats ng results ng tryout ngayong hapon. At nakita ko ang pangalan ko. Akala ko nga ay last week pa nila i-release yun kaso na-delay. So, sure ka nang maglalaro ka sa Maharlika League? Seryosong tanong ni Andrea. Sumeryoso rin ang mata ni Ricky. Oo. Ibig sabihin, sabi ni Andrea na hindi na natuloy nang magpatuloy si Ricky. Basketball ang ipupurso ko. Kasi kung patuloy ako magtuturo ay mahihirapan na ako. Isa pa, kung ipagpapatuloy ko ang pagiging teacher ay baka hindi ko rin magawa kung sa Batangas ako maglalaro. Napangiti naman si Andrea. Susuportahan kita. Salamat, don't worry. Babantayan ko rin naman ikaw, kayong dalawa. Sorry na lang sa papa mo. Gustong gusto niya ako maging player. Tuturuan pa raw niya ako ng mga moves kaso kung sa Batangas ako mapupunta ay baka hindi na iyon mangyari. Sabi pa ni Ricky. Nag-back out na si Papa. Biglang wika naman ni Andrea na kinagulat ni Ricky.
Huh? Yup, hindi na siya magko-coach sa Ormin team. Mukhang hindi maganda ang naging pag-uusap nila ni Gob. Alam mo namang dating teammates ng dalawang iyon. Kaso mukhang ikaw ang reason kaya nangyari ang bagay na iyon. Dagdag pa ni Andrea. Ha? Eh ano na ang plano ng papa mo? Tanong ni Ricky na napabangon mula sa kanyang kinahihigaan. No comment pa si Papa, pero may something siyang naiisip noong sinabi niya sa akin. I don't know nga lang kung ano iyon.